Punta dito, bibili na pala.
Ano sir? Actually sir, nakaka-apat po ako sa isang araw na ganito sir.
Ay, apat na ganito.
Opo.
Grabe, ang dami.
Talagang punong-puno po siya pag nilalabas po namin.
Ah, solid oh.
Yes po. Yes.
Tsaka maano siya.
Talagang puro po siya.
Oo, puro talaga.
Purong buko tsaka purong sabaw siya ng buko sir.
Buko.
Alam nyo ba mga ka-all goods eh, nandito ako ngayon sa Quiapo at after ko nga magsimba eh, naglakad-lakad muna ako dito. Ito sa Villalobos Street para maghanap na mapupudtripan at sakto naman naispatan ko si Kuya. Naman na-curious ako kung ano ba yung tinda niya kaya titikman natin yan. Pre, hindi rin kumpleto ang pagdayo natin sa Quiapo kapag di natin natikman yung mga pangmalakasan nilang street food. Sulitin na natin to at suportahan din natin ang mga small business. Wow, marami din bumibili kay Kuya.
Okay guys, nandito tayo sa Quiapo ngayon. Sakto naman mainit. Kaya may nakita ako dito parang ano. Meron akong nakita dito guys, parang ice cream. Try natin. Mukhang masarap. Yun kuya, magandang araw. Ano yung tinda mo sir?
Sherbet po sir.
Ah, sherbet.
Yes po sir.
Ah, sariling gawa mo yan sir.
Yes po, sariling gawa lang po, hindi po namin siya inahango. Yes.
Ah, bali magkano naman yan sir?
20 pesos lang bossing, parang buko shake ice cream po siya.
Ah, anong pa?
Purong buko, purong sabaw siya ng buko. Gawang Kapampangan, kaya manyaman po siya.
Oo, ayos ah.
Yes sir.
Anong oras ka titinda dito kuya?
Nag-i-start po ako dito 12 hanggang 1 po ng tanghali po. Tanghali po, ganun.
Ah, araw-araw naman yon.
Yes po, araw-araw po.
Ano yan, dito lang yung pwesto mo?
Yes po. Sa way lang naman po ito ng Villalobos Street po.
Okay, sige nga, pabili nga isa kuya.
Sige. May 20 tayo sir, ha? Baka may maghanap ng 20, may meron po tayo mas malaki po. If ever na gusto nila na mas malaki sir.
Ayan guys, meron siya, may malaki din.
If ever hindi sila mabibitin.
Eto, magkano naman yung malaki mo?
50 pesos lang sir, may takip na po siya sir, tsaka straw na po siya.
50 pesos. Okay, sige, pabili ako isa.
Yung 20 lang sir, okay po.
Oo. Sakto, mainit yung panahon ngayon, no?
Yes po, sakto-sakto po to. Talagang puro po siya.
Anong pangalan mo pala, sir?
Sir Edison po. Yes.
Okay, ayan. Punta na kayo dito, guys. Malapit lang to sa may tapat ng simbahan sa Quiapo. Yun, salamat, kuya.
Yes sir, tingnan mo sir.
Sir, ilang ganito ka naman sa isang araw?
Actually sir, nakaka-apat po ako sa isang araw na ganito sir.
Ay, apat na ganito.
Opo.
Grabe, ang dami.
Talagang punong-puno po siya pag nilalabas po namin.
Ah, solid, oh.
Yes po. Yes.
Tsaka maano siya.
Talagang puro po siya.
Oo, puro talaga.
Purong buko tsaka purong sabaw siya ng buko sir.
Buko.
Tsaka sa mga naghahanap po nito sir, location lang po natin sa Villalobos Street po.
Okay.
Yes po.
Dito sa may malapit sa...
Sa tapat lang po nito, ito po siya. Ito lang po. Yan po.
Ayan, hanapin nyo lang sherbet.
Nakalagay level lang po siya para sakali po hanapin niyo po.
Ayan, guys.
Dito lang po siya.
Ayan si kuya.
Yes po.
Salamat, kuya.
Sige po. Salamat.
Ayan, guys, ito pa yung isang paninda nila. Ayan, oh. Bagong-bagong gawa ito, guys. Solid.
Buko yan, no? Sir? Ayan guys, pure na buko yan. Tapos ito yung gatas na nilalagay nila, sir, evaporate. Ayan. Kaya natural talaga na gatas yan, walang halong iba. Okay guys, ito na yung sherbet ni Kuya na 20 pesos. Tikman na natin to. Ito yung trending dati, pero hanggang ngayon naman trending pa rin siya. Dahil sakto-sakto ngayon to, mainit yung panahon. Tikman natin. Solid, sarap. Kasi purong buko talaga to, kaya refreshing talaga. Tapos lasang-lasa mo din yung gatas na nilagay sa kanya. Sarap. Yan. Pag nagawi kayo dito sa may Quiapo, malapit lang sila sa may simbahan. I-try nyo na to, sherbet ni Kuya, 20 pesos lang. Napaka-solid, refreshing. Quality. Ayan si Sir. Siya yung isang nagtitimpla ng sherbet ni Kuya. Ayan, shout out kay Kuya. Thank you, Sir.
Thank you, sir. Salamat po. Ingat po kayo dyan. Have a nice day.
Ayan guys, legit na masarap. Solid oh.
Sweetness dahil sa dragon fruit.